Masyadong mapapalaban tayo dito sa ano ha. Good evening, ladies and gentlemen. How are you, candidate number 11?
I'm good. How about you?
A little bit nervous. I feel like I'm the one who are going to answer the question.
I think she's already prepared. You can have your question.
But before that, so during the start of our program, our candidate number 12 is I think, the only candidate who got, or let's say, who received a lot of applauses, a lot of reactions from our audience. And by that, what can you say to them?
Thank you so much, friends.
So now, you may take your question.
Okay, Binibining Ubang Kinabunan, ito ang iyong katanungan. Ang ating bayan ay isa sa pinakamaliit na bayan. Hindi lang sa ating lalawigan, gayon din sa buong Pilipinas. Paano mo maipagmamalaki ang Agdangan sa malalaking bayan? Ulitin ko. Ang ating bayan ay isa sa pinakamaliit na bayan, hindi lamang sa ating lalawigan, gayon din sa buong Pilipinas. Paano mo maipagmamalaki ang Agdangan sa mga malalaking bayan?
Muli, magandang gabi. May kasabihan po tayong walang malaki ang nakakabuhi. Oo, at maliit ang ating bayan, ngunit punong-puno ito ng magagandang tanawin, magagandang tao, at magagandang ugali. So, sasabihin ko po sa lahat ng tao, ipinagmamalaki ko po ang bayan ng Agdangan, maliit man, ngunit punong-puno ng magagandang tanawin, tao, at ugali. Maraming salamat.
Maraming salamat sa iyo, kandidata 12. Minsan pa, mga